Ito ang rason kung bakit ka namin pinatawag.
Lalabang ka sa tournament na yan. At ikaw ang magiging warrior ko. Kapag naipanalo mo ang laban na yan, siguradong malaki ang makukuha mong cut.
Bakit ako? Marami naman kayong mga ibang fighter.
Kine-question mo ba kami?
Psst! Rocky! Ikaw ang pinili ko. Dahil tulad ko, galit na galit sa'yo si Dwayne. Gusto ko lang ipamukha sa kanya na hindi lang siya naaagawan ng arena. Kung hindi, magiging champion pa ang pinakamortal niyang kaaway.
Do this. Baka tumaas ang posisyon mo sa organization namin.
Sige. Papayag po ako dun sa inyo.
Good! Very good, Totoy Bato. Bigyan mo sila ng magandang show. I-entertain mo ang mga tao. Happy viewers, happy buyer. Good for the business.
Anong business?
None of your business. At mas mabuti pa, mag-training ka na. We need you in fighter shape.
Good luck, Totoy.
I'd like to say it's nice to see you again, Toy. But it's not. Pero dito magtatapos ang buhay mo dahil walang timbang ang buhay mo sa mundong ito. Hindi ako papayag, Totoy! Isa lang dapat ang matira sa atin dalawa. Isa lang ang maghahari! At ako yun!
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, seven fifteen p m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.